Out mga road trip, ngayong araw, isa na namang basic na function ng ating sasakyan ang ating isi-share. So sa mga ganitong problema, napaka-basic lang, hindi natin binibigyan ng pansin kaya tayo nagkakaroon ng problema sa ating sasakyan. Kasi basic nga lang eh, walang pakialam dyan kasi basic lang yan. Pero pag hindi nyo binigyan ng pansin, magkakaroon kayo ng problema. Kagaya na lang ng paggamit ng aircon mga sir, basic lang yun. Walang problema yun. Pero pag na disregards ninyo <laughs> ang nagiging problema mga boss, iniisip natin nasira na yung ating aircon. So tara guys, panoorin yung video nito. So ayan guys, mayroon lang ako sa inyong share nito guys. Alam ko napaka-basic nito mga sir. Pero dahil masyado tayong kampante dahil basic lang, napapabayaan natin ito mga sir. So before ako pumunta doon sa naging problema, tingnan nyo ito mga boss. Itong arrow na ito. Pag ganito nakalagay dito, ibig sabihin yung hangin na lalabas dito lang sa sentro, nakasentro sa iyo. Ngayon kung ilalagay mo itong arrow dito, ang hangin mahahati dito sa paa at saka dito sa may bandang dibdib o sa may ulo. So ito walang problema kung dito mo siya ilagay o dito, depende sa iyo. Ngayon ito naman mga boss, itong blower natin, ano lang ito mga boss, hangin lang ito. Kung ilalagay mo dito sa low, mahina lang yung hangin na lalabas dito sa air vent. Ayan, mahina lang. Yeah, kung depende na sa'yo kung gaano kalakas yung hangin na papalabasin mo, i-adjust mo dito, ayan, hanggang sa high. Pag high yan mga boss, siyempre malakas na yung hangin na lalabas. Dito naman mga boss, ayan. Pag nakaganyan yan mga boss, kahit ito naka-high pa, ang hangin na lalabas dito, hindi siya malamig. Dahil naka-off itong
Temperature selector mga boss. Yan ang ating temperature selector. So ayan.
Ito yung nagpapalamig eh. Ayan. Ngayon, kung ilalagay mo dyan sa kalahati, siyempre hindi siya masyado malamig kasi kalahati lang. Depende sa panahon mga boss, kung maulan, pwede dito. Kasi malamig na yung panahon. Pero kung tirik ang araw mga boss, tirik yung araw. So, pwede mo ilagay dyan, high.
Ngayon mga boss, ito yung naging problema nito mga boss. Ginagamit ko itong sasakyan kasi driver lang ako dito mga boss. Driver lang ako ha, hindi ako ang may-ari nito. So papalit-palit ng driver. Ngayon ako hindi ako mahilig maggalaw-galaw dito. Ang ginagalaw ko lang dito ito at saka ito. Ito, hindi ko na ito ginagalaw at saka ito. So ilang araw ko nang ginagamit, napansin ko na yung aircon mainit. Hindi siya masyadong, parang warm lang yung ano siya, warm lang yung hangin, hindi siya masyadong malamig, hindi rin siya masyadong mainit. Pero na aamoy ko yung mga amoy sa labas. So kasi nandito ito mga boss, ayan, nandito pala yan. Hindi ko napansin na nilagay pala dito. Kung nakikita niyo ito mga boss, itong sign ito. Yung hangin niyan mga boss na papasok sa loob ng sasakyan, galing sa labas, ayan, papasok siya sa loob ng atin sasakyan. Siyempre yung mga amoy doon sa labas, mahihigop niya papunta doon sa loob. Yung mga usok. Isa pa sa mga hindi maganda pag ganito ang postura, ganito nakalagay ang ito, nakalagay dito. Ang magiging resulta niyan mga boss, pag mainit yung araw, tirik yung araw, talaga yung aircon mo ay hindi yan malamig. Akalain mong sira na yung aircon mo kasi wala, hindi malamig eh. So ang gagawin nyo mga boss, pag hindi naman, pag mainit yung araw mga boss, dapat dito lang siya nakalagay mga boss. Dapat dito talaga nakalagay lagi yan mga boss. Ayan. Kasi yung hangin, paikot-ikot lang dito sa loob, nire-recycle lang dito sa loob. So malamig lagi yung aircon nyo. Ngayon, kung gusto nyo gamitin ito, siyempre nilagay ito, may gamit talaga ito. So ang gamit dito mga boss para sa akin, kung dadaan kayo sa mga presko na lugar, yung hindi mga polluted, yung mga bundok, yung maganda yung ambience, tapos malamig yung panahon, pwede nyo ilagay dyan. Para yung mahihigop na hangin, malamig din. Kasi kung dyan nyo ilalagay, nandito kayo sa syudad, mainit yung panahon, siyempre lahat yun,
Pending sir, pending sir.
lahat ng usok sa labas na madadaanan nyo, hihigupin yan, <laughs> dadalhin sa inyo. Siyempre mangangamoy yung inyong sasakyan. So, yun ang kadalasan hindi natin napapansin. Ako, matagal na ako nagda-drive pero nabiktima ako nito kasi hindi ko alam kung sino naglipat nito.
Nung napansin ko na na parang iba yung amoy, sumagi sa isipan ko, ito dito mga boss. So nakita ko siya nakalagay dyan. Kaya nilipat ko dito. Ayun, gumanda yung aircon, lumamig, tapos hindi na bumaho. So yun lang, kasi mga basic lang ito mga boss. Minsan hindi natin binibigyan ng pansin kaya nagkakaroon ng problema yung atin sasakyan. Hindi natin alam. Pero wala na problema mga boss kung ililipat-lipat mo yan kasi nilagay yan talaga dyan para gamitin. Pero para sa akin, ito talaga, pag maganda yung area na dadaanan mo, malamig, so pwede kayo dito. Gusto niyo ng fresh air, ilalagay nyo dito. Pero kung nandun kayo sa syudad, mainit, maalikabok, rough road, huwag nyong ilalagay talaga dito. Ilipat nyo dito para yung hangin malamig, yung mga amoy sa labas hindi madadala dito sa loob. So yan lang mga tips ko sa inyo mga boss sa paggamit ng aircon. Kasi ang basic talaga, pag hindi natin pinapansin, aakalain natin nasira na yung ating sasakyan. So yun lang mga boss, maraming salamat sa pag-tune in or panonood sa video na ito mga boss.